Halika na guys, punta na tayo dito sa maisan guys. Let's go guys, doon sa maisan guys. Okay? Yes. Finally, we're here. Nakikita niyo yan guys? Ang maisan. Ayan. Okay.
Dito baka may gulang na pwedeng maihaw.
Mayroon dito mga ano, mga kalamansi.
Mga June, mga July.
Paakyat doon.
Mga July, Agosto. May kalamansi.
Ilang peraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Nakaraan taon may liit pa to.
Ibig sabihin sa atin, mas mataas pa dito kay 20 man yung atin.
Dalawang linya pa yung atin.
Dalawang linya sa kay Papa, apat na nga eh.
Apat na linya na kaya apat. Sobra pa doon sa unahan. Ilang metro na to?
Oh, mas marami pa.
300 meters.
Oh, so magdagdag ulit tayo doon.
Dito sa kanya siguro may 300 na kapuno.
Oo, siguro.
Sobra.
Ay, ito mga ano to. Hindi ito ano, citrus to.
Citrus.
Yun guys, nandito tayo sa kamaisan. Guys, kung nakikita nyo yan, oh. Mura pa siya.
Ah, marami makita.
Mura pa siya. Yan, oh.
Baka may gulang na dyan.
Baby pa.
Pwede na ihawin.
Baby boy. Baby boy. So yun guys. Andito tayo sa maisan ngayon.
Yan, makarate yan.
Kung nakikita nyo itong mais na ito guys.
Mais girl.
Ako kasi nakikita ko siya guys. <laughs> So ito, ang daming mais.
Mais girl.
Hala guys. Tingin ko may laman ito siya. Pero ang sabi kasi ni Papa ay baby pa raw ito. Maliliit pa ang ipin niya. So baka nga, hindi pa natin pwedeng kainin.
Ito, pwede na to.
<laughs> Guys, pero guys, tingnan nyo guys. Oh, parang pwede na ito.
Hindi pa nga.
Oh, tingnan mo, ang laki oh. Subukan kaya nating balatan, no?
Kahit ang kaya matanda. Ay. Ito, oh, may kailangan lising.
Huy. Balatan natin.
Ay, ito pwede na.
Ha? Kinain na na. Ayan, pwede na nga.
Tanggalin ko to.
Hala ka, ayun guys, oh. Hala, natumbay, kinainan na ng bising. Kunin mo, Kib. Hala, ito guys, oh. Yan, mais. Tingin ko ito, wala na.
Ay, wala na to, wala naman.
Ubos na siya ng bising. So, yun guys.
Nawala na tayo ng bising ah.
Mag-ikot-ikot tayo. Pero ito tingin ko, I bet. Bet ko to siya.
Hindi pa yung pwede.
Diba? Pwede na ito.
Ano no? Rambutan yan?
Ha? Puksi ah. Ha? Puksi ah. Yung may-ari wala dito. Puksiin natin.
Ihawin natin.
<laughs> Oo, guys.
Nagpapahinga siya pa doon. Tara.